Hello po mga Choy, magandang araw po sa lahat at welcome back po muli sa ating YouTube channel. For today's videos po mga Choy, no? Ah, meron po kaming ituturo sa inyo, no, kung magkano po yung kikitain natin sa pag-E F C po mga Choy. Watch po kayo mga Choy, no? Yun po mga Choy, no, kasi meron po tayong mga subscribers po, no, kung ah, nagtatanong po sila kung ano po, magkano po yung kitaan sa pag-E F C po, ano mga Choy. Ah, magbibigay lang po kami ng kaunting idea lang po, ano, para malaman nyo po kung magkano po yung kikitain natin sa mga nag-uumpisa po, ano, nag-E F C pa. Ah, meron po kaming kaunting idea na ipapakita sa inyo mga Choy. Ah, panoorin nyo mga Choy, no? Ito po mga Choy, ah, papakita namin sa inyo, no, kung ilan pong mahiwa natin sa isang buong manok po mga Choy. Panoorin nyo po mga Choy, no? two, four, six, seven. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Ika fifteen yung leeg po natin mga Choy. Ang bentahan namin dito mga Choy sa amin po, ano, ganito kalalaking mga manok mga Choy is twenty pesos po yan mga Choy dito sa amin. Ayan po. Bali, umabot po siya ng fourteen na hiwa. Ibig sabihin, ano siya, two eighty po lahat. Kasama yung leeg, fifteen lang yung bentahan namin ito, leeg. Ibig sabihin, two hundred ninety-five po lahat siya kung mabebenta natin, ano, sa isang buong manok to, sa isang kilo manok. Tapos ang kilo po ng harina dito sa amin is forty pesos po ang isang kilo. Tapos yung mantika po natin is seventy, seventy per kilo po. Depende po sa ano, sa maramihan po yung order niyo. Kung tingi-tingi lang, medyo mamamahalan po kayo mga Choy. Sa amin po kasi bulto, order kami ng mga limang container na mantika. Sa isang linggo na namin nagagamit yun. Ito mga Choy, two ninety-five ang kikitain mo lahat, ano. Bawasan mo sa harina at saka sa mantika mo. Babawa, babawas mo lang yung kung magkano yung presyo nyo mga choy, no? Kasama na yung mga ingredients nyo mga choy. Uh, ibig sabihin, ang, ang ilalabas nun, yun po yung kikitain nyo. Siyempre, hindi lang naman isang kilo yung maubos natin eh. Kasi kapag nag-uumpisa ka pa lang, hindi pa pwedeng, hindi ka kikita sa isang kilo. Hindi ka kita, tabla-tabla ka lang, lalo na kapag nag-uumpisa pa lang po kayo mga choy. Hindi naman pag nag-umpisa kayo, tutubo ka kaagad, kikita ka kaagad. Kasi kailangan mong mamuhunan dyan mga choy. Pag makakaubos ka na ng mga sampung kilo, limang kilo mahigit, pataas, doon mo na makikita yung kita mo mga choy, yung tubo. Yun po yung masasabi ko sa mga nagtatanong sa atin, no, kung malaki ba yung kinikita natin sa F C. Kung marami pong naubos natin, may malaki po yung kita sa F C. Kagaya po sa amin, umubos na po kami ng, nag-average po kami ng eighty kilos to one hundred kilo a day. Yan po yung naubos namin. Kaya ang problema lang po, uh, marami po kaming taong sinasahuran. Kaya masabi ko, yung ano natin, buhay-buhay lang. No, nakakatulong tayo sa iba at saka nakakatulong din tayo sa sarili natin, sa pamilya natin mga choy. Yan po mga choy, no, sa mga nababaguhan pa lang na magnegosyo ng ganito F C. Tuloy nyo lang mga choy. At kikita din kayo balang araw, no? Hindi pa sa ngayon, siguro tiyaga-tiyaga lang mga choy. Sa mga nagbabago, nagbabalak pa mag-F C mga choy. Yun po ano. Meron nga kaming kakilala mga choy, no? Uh, isa siyang uh, O F W mga choy. Na ngayon po ay nakauwi na po dito sa Pilipinas, ano. Taga dito din po sa Cebu. Nakapag-umpisa na po siya ng negosyo ng F C kasi ayaw niya nang bumalik ng ibang bansa. Nagtayo po siya ng F C. Ngayon po, nakakaubos siya siya ng fifteen kilos uh, a day. fifteen kilos a day. Hindi na masama yun mga choy, no? Kumikita na po siya doon pag fifteen kilos na po. Nung umpisa, nung umpisa siya, ano pa siya, limang kilo, tatlong kilo, tapos naglima. Kagaya din nun sa amin. Nag-umpisa po kami na nag-F C mga choy nung araw. Ano pa, tatlong kilo lang po talaga naubos namin sa isang araw. Hanggang umabot po kami ng limang kilo, tapos sampu, walo, sampu, tapos kinse. Hanggang sa tiyaga-tiyaga lang, umabot kami ng forty kilos, ganun. Malaki na sa amin yun, busy na kami nun. Hindi namin kaya, kami lang dalawa ng kachicken choy natin. Kaya nag, naghumanap tayo ng mga katulong natin. Yun po mga choy, no? Ang kasaysayan ng ating F C. At sa ngayon po, meron po kaming tatlong pwesto, no? Kasalukuyan tatlong pwesto. Yun po yung uh, iniwan natin na malalakas na pwesto kasi nung araw, naka-anim na pwesto tayo. Nung nag-pandemic po kasi, uh, nasira po yung ibang pwesto natin. Eh, may natira pang tatlo. Yun yung mini-maintain natin ngayon mga choy. At saka naghahanap pa tayo kung pagkakalooban pa tayo ng mga magandang pwesto na mahanap natin. Hindi kasi basta-basta maghanap, hindi kasi basta-basta ano eh, pag nakita ka ng pwesto, grab mo kaagad. Siyempre, titingnan mo muna yung location kung okay ba yung location, maganda ba. Yun po yung ano natin, yung titingnan natin kasi bubuhos kasi tayo ng puhunan eh. Hindi basta-basta ang pera mga choy, no? Kailangan natin ang magpuhunan dyan. Siguro sa mga, uh, kung papagagandahin mo pa talaga, mga thirty K. Pwede na yan mga choy, mag-umpisa ka. Sa kagaya natin na nakapag-umpisa na, pero dun sa mga wala pa, nag-umpisa pa lang, pwede yung mga limang libo, tatlong libo, apat na libo, unti-unti lang. Ganun din kami nag-umpisa yung mga choy. So, yun po ano mga choy, at sana po nagkaroon kayo ng ideya no sa pagninegosyo ng F C at saka kung magkano yung kitaan natin mga choy. At sana po uh, i-share nyo rin po sa iba ito no, para magkaroon din po sila ng, ng idea po mga choy. At kung bago pa lang po kayo sa aming YouTube channel, huwag niyo na po sanang kalimutang i-click ang ating notification bell at subscribe na rin kayo mga choy. Yun po, at share the love.